Pisces, tignan natin kung kamusta ba ang January twenty twenty-five mo. Tignan natin kung ano ba ang ganap, prediksyon, gabay para sa'yo. So kung hindi po kayo makaka-resonate dito, try nyo pong tignan yung inyong other signs, yung Moon, Rising, and Venus sign. Tignan natin. At kung di pa po pala kayo nakasubscribe dito sa ating channel, subscribe na po kayo. Tarot Intentions by, ay, subscribe na po kayo at palike na din po ng ating video. At yung gusto naman pong magpa-private reading, mag-avail ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet. Ayan, makikita nyo po yung link sa description box or you can type directly naman po sa Facebook, Tarot Intentions by Aliana Reys. Yan po yung ating Facebook page. Energy po ni Pisces, Spirit Guide. We have Knight of Swords. Okay, marami ka ditong mga impulsive na kilos or na desisyon ngayong buwan. Okay? So, ayan, pwedeng may pagmamadali ka rin dito. I don't know kung meron dito gusto nyong bumili ng sasakyan, motor, bike, um, four wheels, ano man po yan. Basta parang meron kayong hinahabol dito, may target kayo. Okay? So, pwedeng tinatarget ninyo na bago, bago matapos ang buwan, no, is makabili na kayo ng bagong sasakyan or some of you makapag-upgrade na po kayo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. Okay, tignan natin kung makakabuti ba sa'yo yung mga pagmamadali mo na to o yung pagiging impulsive mo. <clears throat> Tignan muna natin, Pisces. Okay, makakabuti ba sa'yo yung mga impulsive na actions mo dito? Queen of Swords, ay hindi daw. Sinasabi sa'yo ng universe, pag-isipan mo daw. Huwag ka magiging impulsive dito. Katulad ng pagbili ng sasakyan. Kailangan mo ba talaga? Baka naman kasi mamaya matambak lang sa bahay. Yung mga tipong ganon. Mm-mm. Or baka wala naman pala kayong garahe. So pag-isipan mo daw, huwag kang mapag, huwag kang pabigla-bigla dito kahit you have the money na. Check natin energies around you naman, mga taong nasa paligid mo. Ano ba yung mga energies nila? Yung mas malakas na energy po, spirit guide. We have Five of Pentacles. Parang ang daming may utang sa paligid, nangungutang, ganyan. Medyo naghihirap po. Mm-mm. You know. Or ang dami sa paligid mo, pinapahirapan nila yung kanilang sarili. I mean, sa mga actions nga po nila. So, kung ayaw mo na matulad ka sa kanila, ayun nga, huwag ka maging pabigla-bigla dito.
Kasi there is a chance dahil nga yan yung mga nasa paligid mo eh. Yan yung sabihin natin, kukonsinti sa'yo. Diba? Yan yung may mga influences ka. Mm-mm, may influence ka nila na, oy, sige na, bilhin mo na yung gusto mo. Ganito, ganyan. Tapos after that pala, ayan. Pwedeng mga ganyan din kasi yung nasa paligid mo. Diba? Bumili sila ng isang bagay, tapos nagre-regret sila ngayon kasi di naman nila mapakinabangan or um, naubos yung pera nila. Check natin. Okay? Pagdating naman sa mga pwedeng maganap. We have strength. Okay, so kung meron pong may sakit dito, ayan, pwede po na kayo po ay makaka-recover. We have Two of Pentacles. Tingnan natin. May, may nagpa-persuade sa inyo. Page of Swords. Pero sabi talaga sa inyo ni Universe, no? Kung sino man tong nagpo-pursue sa inyo, ano man tong decision na ito na kailangan nyong gawin, pag-isipan nyo daw talaga, be curious about it. Kasi may pagdadalawang isip ka dito. So, ayan po ah, sign yan sa inyo ni Universe na pag nagdadalawang isip kayo, sa inyo na, tignan nyo munang mabuti. Aralin nyo muna or just say no. Kasi pwedeng hindi po yun makakabuti sa inyo. Tignan pa natin ano pa yung mensahe. Okay, pagdating naman sa trabaho, yung mga may, tra- may mga current job po. Yung mga may current job, kamusta po ang trabaho? We have the Lovers. Mukhang wala ka naman magiging problem pagdating sa trabaho. Ayan, we have the Lovers energy. Ace of Cups, mahal mo naman talaga yung trabaho mo. And yung iba po sa inyo, ito talaga yung uh, career, no? Career na tatahakin nyo talaga this lifetime. Ito yung masasabi natin na career purpose mo. Isa sa mga life purpose mo ito. Yung pagtatrabaho dito sa pinapasukan mo ngayon, uh, Pisces. Mm. Six of Pentacles, compensated din naman po kayo dito ng maayos. And maraming matutuwa sa inyo dito. Some of you, pwedeng makareceive kayo ng malaking tip ngayong buwan. Or sabihin natin, kung meron man nga kayong, kung kayo naman yung may, ta, uh, may binebenta dito sa trabaho, ayan po. Maganda rin yung pinapakita kasi pwedeng marami nga kayong, sabihin natin parang ano kayo, ano kayo ngayon, yung, kayo yung may pinakamataas na sales, no, ngayong buwan. So baka meron kayong mga, ayan, yung iba sa inyo, nag, may binibenta kayong properties, mga ganun, agent yung iba sa inyo, broker, mm. Madami po kayong magiging client dito. Check natin dun naman sa mga magre-resign, yung mga gustong mag-resign, baka last year nyo pa yan pinag-iisipan. Tignan natin kung tama ba talaga yung desisyon na gagawin mo na mag-resign ka dyan sa trabaho. Eight of Swords.
Naiisip nyo, pero parang hindi ninyo magawa. The Chariot. Pero alam mo, sinasabi sa'yo ni Universe, mag-decide ka na dito. Kung talagang gusto mo talagang mag-resign, mag-resign ka na. Kasi after mo makapag-resign dyan, kung hindi ka na masaya sa trabaho mo ngayon, ayan po, meron pa dito na trabaho na mas magiging masaya ka at mas magiging maunlad ka. Kaya, make a decision ngayong buwan na ito. Mm-mm. Sinasabi dito, wag na kayo magdalawang isip. Pero kung nagdadalawang isip kayo, then sabi ko nga, it's a no. No, pero kung hindi naman kayo nagdadalawang isip, buo na yung desisyon ninyo, i-go nyo na talaga yan. Mm-mm. Basta maging curious lang kayo ha. Or uh, kailangan planuhin nyo yan. Ano bang plano ninyo pag umalis na kayo dito sa trabaho? Sa mga nag-a-apply naman ng work, tignan natin, meron na ba kayong magiging trabaho ngayong buwan? Eight of Cups, kailangan nyong lumayo. I mean, huwag kayo dyan sa lugar ninyo maghanap ng trabaho. Layo daw kayo, sabi ni Universe. Magkakaroon ka ng work kapag lumayo ka. Okay, so some of you nga kasi, pwedeng mga bad influences yung mga nakakasama mo, Pisces. Mm-mm. Kailangan mong lumayo sa kanila. Ayun, siguro yun yung unang step, no? Layo ka muna dun sa mga toxic sa paligid mo, yung mga bad influences mo. Then, after that, ayan po, hanap ka ng work, mabilis kang makakahanap. Tignan natin, pagdating naman po sa mm, kaperahan. Kamusta yung kaperahan mo ngayong January? We have the Tower. Medyo may kaguluhan nga po dito. But let's see. Page of Cups. Kung ikaw, Pisces, ay naniningil, ano, baka may mga na, pinautang ka dito. May mga tao dito na parang hindi ka siniseryoso. Mm. Four of Cups. Meron po dito na kung may pinautang ka, hindi magbabayad. Meron din ako nakikitang problem dito in terms of ano, bahay. Ayan po. So baka marami kayong bayarin or yung bahay nyo pala nakasanla. Ngayon nyo lang malalaman. Sinanla pala ng isa sa mga family members ninyo na wala man lang pahintulot, no, doon sa other members ng family. So ayan, basta merong dito na nakaka-bother na na ano ba, na balita na kailangan, kaya kailanganin po ng pera. Mm-mm. Tingnan natin pagdating naman sa business. Kamusta po yung mga may current business? Kamusta? Six of Wands. So, tagumpay pa rin po ang negosyo ngayong um, buwan. Page of Pentacles. Maganda pa rin yung kita. Justice. Yun lang, pwedeng meron kayong mga aayusin dito ng mga papeles. Mm-mm.
Meron din ako nakikita dito about sa staff kasi ang nakikita ko eh. So, yun, um, pwedeng meron dito ha, mag, may, meron bang may utang sa inyo na may nag-cash advance na employee po ninyo kung may staff kayo dito, no? Magbabayad naman yan, tsaka hindi naman yan tatakas, hindi naman yan biglang uuwi <laughs> sa kanila. Mm-mm. So, very happy, very satisfied naman kayo dito sa sales ninyo ngayong buwan. Sabihin natin, hindi nyo kasi ina-expect na malaki pa rin yung kikitain ninyo, no? Kasi nga, syempre galing yung mga tao sa gastos. Pero ayan, no, kota pa rin kayo dito. Check natin, Pisces, pagdating naman sa mga naluluging business. Dapat mo pa ba yang ituloy? Temperance. Two of Cups. Nakikita ko naman dito yung iba po sa inyo, no? Makaka-survive pa po kayo. Maaahon nyo pa yung business na ito. We have the Fool. So, wag muna kayong sumuko. So, try nyo muna, no? Try nyo muna yung month na to. Try nyo muna yung twenty twenty-five kung masosurvive nyo ba. Pero kasi may pinapakita dito, masosurvive nyo talaga siya. Mga tamang tao lang talaga yung kausapin ninyo, yung hingan ninyo ng advice, ng tulong pagdating dito sa inyong negosyo. Or yung mga taong pinagkakatiwalaan mo rin kung meron kayo mga staffs, no? Yan, baka kasi meron dyan, nangungupit. Laging kulang yung nasa kaha, ganon. Kaya mas maging hands-on pa rin po kayo at dedicated pagdating sa inyong negosyo. Basta, nakita ko lang naman dito, huwag kayo daw basta-basta bibitaw. Check natin pagdating naman po sa mga gustong mag-start mag-business. Ngayong month na ba ito yung perfect time para sa'yo? Ten of Wands. Nakikita ko dito na nag-e-effort naman na talaga yung iba sa inyo. Pwedeng marami na kayong nalalaman pagdating sa inyong negosyo. Ace of Wands. Simulan mo na daw po. Oo, wag mo nang hayaang matapos yung January twenty twenty-five para ikaw ay magsimula. Start now. Okay? Check naman natin sa family. Eight of Wands. May mga mabilisang kausap dito. Or mabilis, mabilis na mga usapan. Alam mo yung nag-uusap kayo pero hindi talaga natutumbok yung mga gusto po ninyong pag-usapan. The High Priestess, bakit? Kasi meron dito salita ng salita, mabilis magsalita, pero wala namang sense yung sinasabi niya. Kasi nga may tinatago. Dito ko yan nakikita. Kung sino man yung may, nag, may tinatago dito pagdating sa family. Yun may ginawa nga na uh, ano ba, pagbebenta or pagsasanla. The Hierophant. Okay. Pagdating naman to sa mga friends mo or sa friend mo, pwedeng mayroong ikakasal pero nagdadalawang isip.
Mm-mm. May nagdadalawang isip kasi baka may nalaman siya dun sa person niya. Or pwede rin baka may magpapakasal pero alam mo yung limited lang talaga yung kanilang uh, guest. So, pwedeng hindi lahat kayo na magkakaibigan ay ma-invite nung taong ito. Nitong friend mo na to. Baka may magtampo sa inyo. Check natin pagdating naman po sa love life. Kamusta naman ang love life ni Pisces? Six of Swords. Okay, so meron dito nasa long distance relationship. Mm, ayan o, long distance relationship yung nakikita ko. For some of you, pwedeng di nyo pa nami-meet yung taong to. Tignan natin na kung totoo ba yan sa'yo. The High Priest, ah, no, Seven of Wands. Meron siya mga bagay na ayaw pag-usapan. Alam mo yung hindi talaga siya vulnerable sa'yo. Nine of Swords. Parang nafe-feel mo na hindi honest sa'yo yung taong to. Yung iba sa inyo, kahit person nyo na to, ha, nagkita na kayo, pwedeng umalis lang yung person mo, ng ibang bansa lang siya, or umuwi lang siya sa hometown nila. Nine of Wands. Ay, Nine of Swords. Meron siyang tinatago sa'yo. Hindi siya mapakali. Actually, ikaw din, hindi ka rin mapakali dito. So, kilalanin mo mabuti tong person mo. Huwag kang mapa-, huwag kang pabigla-bigla. Okay? Baka kasi mamaya dito, yayain kayo na makipag-live-in na, or magpakasal, yung mga ganon. Baka mabigla kayo. Sa health naman, we have the sun. O, yung health naman ni Pisces, okay naman. Pisces, okay naman yung health nyo. Ayan, lalo na yung mga Pisces sun. Okay po yung health ninyo. Mm-mm. Sobrang ano lang, nagre-radiate po yung inyong energy. So, ingat kayo ha, kasi pag ganyan, may mga psychic vampire na baka lumapit po sa inyo ngayong buwan. At ito po yung inyong lucky numbers. twenty-five, twenty-seven, five, nine, six, and forty-one. Ayan lang po, Pisces. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. And more blessings to come. Merry Christmas po sa lahat. Ayan. And Happy New Year.